Ayo, anak, anak, anak.
<laughs> Gala muna kami dito sa ano, Quezon Province sa bayan. Kasama ko kapatid ko, mga pamangkin, at etong dalawa kapatid ko yan. Etong very special na kapatid. Si James na makulit, pamangkin. <laughs> Dito kami dati naglalaro nung mga panahong kabataan namin. Grabe, nakakamiss. Grabe, ilang years din bago makabalik dito. Siguro, ano, twenty years. Mga twenty years talaga bago ako nakabalik dito. Quezon Province. Ganda dito, day. Tapos may fountain pa dito, oh. Kaso ngayon wala na. Mukhang puro basura na, oh. Abandon na na talaga siya. Wala na.
I want to swim. Mommy?
Grabe yung init. Yes! Ayun, may ano, tournament ngayon kasi nga basketball ngayon, magpipiesta kasi.